Hiniling ng mga dating empleyado ng Light Rail Transit Authority sa Korte Suprema na idaan sa oral argument ng kanilang kasong illegal dismissal laban sa mga opisyal at uh, pamunuan ng ahensya. Iginiit ni Sammy Malunes, chair- chairman ng uh, pinagkaisang uh, lakas ng manggagawa sa Metro L R T Union, dapat sa Supreme Court en banc na mismo ang magdebate at magdesisyon sa kaso para kilalanin ng Commission on Audit at L R T A ang hatol. Ayon kay Malunes, matapos ang higit sa dalawang dekada, hiling pa rin nila ang hustisya, lalo na't marami sa kanilang mga kasamahan ang namatay ng hindi natatanggap ang nararapat na benepisyo. Taon two thousand four nang panigan ng Labor Arbiter ng National Labor Relations Commission ang kaso ng mga dating empleyado at inatasan ang L R T A na bigyan sila ng kaukulang separation pay, sahod, danyos at iba pang hindi na ibigay na benepisyo. Pinagtibay din ng N L R C Third Division ang hatol noong two thousand six matapos mabigo ang L R T A na maghain ng apela na sinuporta ng parehong desisyon ng Supreme Court at Third Division noong two thousand eight. Pero binaligtad ng C O A ang mga nabanggit na desisyon na nagsasaad na kailangan din na bayaran ng L R T A ang lumobo ng interest na matatanggap ng mga tinanggal na empleyado na aabot sa kabuuang mahigit sa apat na raan at animnapu't isang milyong piso. Dagdag pa ng grupo, maituring na justice denied ang matagal ng pagkatenga ng kaso dahil hindi nila tuluyang makakamit ang hustisya hanggat nakabinbin at hindi dinidinig ang kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.